Video pala yun.
Mm-hmm. Kasi isa-isahin mo yan. Mm. Masarap yan. Mm. Beef, pork, chicken, at may octopus.
Pata.
Yan po yung mga sausawan. Lahat po yan kasama ito. Bali, twelve.
Ba't paibot mo na tulong ka, ha? Hmm? Hmm?
Sa aming handa eh.
Hmm.
Alak pa. Akala nyo, kayo lang nga may alak. Hindi man ako nainom.
Pwede natin gawin blue yan. Para blue Christmas.
Saan na natin ah?
Hmm. Isa na lang? Hindi, marami pa yan. Di anim yata yan.
Grabe.
Oh, panis! Parang sosyal. Gawin natin blue. Parang blue Christmas.
Yung folding table, kuya.
O kuya, yung hipon, hindi mo pa ginagawa. Bakit?
Ano, Belino pa talaga yung ano, oh. Kasama niyang wine. Eh, yung Novellino pa lang, two hundred na yan eh.